Ulan yun ni ron ba?
Ulan din eh.
Boss, nang sigarilyo na, boss.
Ilio. Oh.
Oh, yo, kay Christian buka na.
A few moments later.
Sigarilyo, boss.
Ilio.
Sigarilyo na ba? Japon, ngay sigarilyo.
Oo, kaya kung baga, boss.
Ah, okay baga. Ah, ano yun? Sigarilyo yun.
Ang balin sa ubo, boss.
A few moments later.
Boss, sigarilyo, boss, le.
Sigarilyo?
Sigarilyo na, bod. Sumpay na sa baga. Sumpay na sila buhi na ko, boss.
Grabe sigarilyo na ba?
Later, boss.
Basta na ako sigarilyo hatag ta.
Basta na sigarilyo na ko later.
Hatag ta.
A few moments later.
Boss, sigarilyo, boss, le.
Sigarilyo.
Sigarilyo na ba?
Oh, sige. Sige.
A few moments later.
Okay, ba't nag-uuma jud kayong panahon?
Atong timpo ron.
Matang timpo. May bisita oh.
Boss.
Oh.
Sigarilyo na, boss.
Sigarilyo? Oh, sigarilyo.
Dito, sigarilyo. Riz, dahil palayo pa gani.
Ah,
Sigarilyo, ro Japon.
Ah, kita pa, matag ba na sigarilyo? Okay.
Sigarilyo, boss, eh.
Ah, yan na ta.
Sumpay na sila buhi na ko, boss.
Ah, sumpay yung kinabuhi. Okay. Okay.
Salamat, salamat.
Ah, sige, sige.
2,000 years later.
Oh, asa man na Ivan Ray? Musta man?
Lain ang ubo, boss, oh. Ang gaya naman diri, boss.
Gahi, ah, dapat ba check up ka?
Check up ko ko ani, boss.
Check up ka. Eh, pa x-ray sa, pa x-ray.
Pag nipis na niya kung baga, boss.
Ah, sige, magpa x-ray ta.
Oh.
<coughs> Uy, uy.
Boss, boss.
Na, na. Ba check up dyan niya.
Check up ko.
One eternity later.
Nakadra, Dok.
Ah, sulod.
Good morning, Dok.
Ang sa
Check up ko na ko, boss ba? Eh, Dok ba?
Check up ka, sir.
Check up ko, Dok.
Sige, sir.
Check up ko, Dok. Gara kong extra, Dok.
Unsa day gibati nimo do, sir?
Kung baga lagi, Dok. Murag lain ginawa, Dok ba?
Dabe tanan sa tempat tanaw daw ng papel be. Ano ba? Uy. Murag Kuan nimong kuan ba?
Dok.
Nipis kag baga.
Ah, mo ba, Dok?
Oh, Pero imong sa ubos part murag baga kag nawong.
Nipis na. Naong, naong, Dok. Baga man to. Naong, napiktan pa rin naong, Dok.
Apektahan imong nawong yun. Kabalo kang ano?
Ano man, Dok?
Baga kag nawong, sige man ka pangayag sigarilyo.
Ana ba, Dok?
Oh, mao nang baga kay imong naong. Wa kay kapayaw na kwarta oh. Palit dito og sigarilyo, ana sig pangayo. Sige pangayo. No. Oh, ipalit na dito og isa ka rim ha.
Di, Dok. Muna na tambal, Dok.
Oh, mga tambal baga kay kagnawong, sige kag pangayog sigarilyo. Awa dre. Baga kay kagnawong.
Oh, lingaw-lingaw lang to ha sa mga video.
For entertainment only.
Ah, pero entertainment lang to.
Shout out na sa mga amigo. Di na mo tagsa-tagsaan kay daghan kay mo.
<laughs> Di na mo kaya.
Di makaya tog litok ni.
Oh, lingaw-lingaw to mo ah, boys. Out ni Boss Joy, uban ni Madam.
Uy, Ginoo.
<laughs> Bida vlog ni. Hello, Madam.
Handog man.